Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Sana, sana naman uh, maawa si, uh, si Senator Imee Marcos sa mga nakatatanda at aksyonan na niya uh, sa committee niya, kasi nasa committee pa eh.
Mm.
Aksyonan na niya sa committee uh, itong Universal Social Pension kasi talagang itong pinakamimithi, itong pinakaaantay ng mga nakatatanda na lahat, lahat na ng, uh, ng seniors ay uh, tatanggap na ng buwanang pensyon.
Mm. Mm. Opo. Ano p- ah, sabi niyo po nakausap na ninyo si Senator Imee Marcos at nasa committee niya ano, yung pong ah, counterpart itong panukala na ito, na ipaliwanag po ba sa inyo kung bakit naantala ang pagpasa nito at ano ang commitment na malinaw na ibinahagi po niya sa inyo?
Oo. Uh, well, uh, wala naman malinaw na commitment. Sabi naman niya, pag-aaralan niya.
Mm.
Pero napag-alaman ko doon sa isang isang uh, uh, head ng malaking organisasyon uh, dito sa Pilipinas na na T W G na pala yon.
Mm.
At uh, ewan ko kung anong kwan, eh, bakit hindi pa inilalabas.
Okay. Mm.
So sana uh, pinagdadasal namin at nakikiusap kami, Senadora Imee Marcos, na sana aksyonan mo na itong Universal Social Pension. Maawa ka naman sa mga nakatatanda at ito lang ang talagang inaantay nila.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!